Bala po sa episode ito, ano po, harvest po tayo ng siling Taiwan at saka po upo. Oh, yan oh, ito po ang ating gagawin ngayon. Pag po tayo makakarami, baka ho siguro dalhin na rin natin papalengke. Ayan oh. Yan na po yung ating mga, ba, diretso ang bulaklak ng ating upo ah. Ari po yung siling Taiwan natin oh. Lalaki. Oh. Ang dami na naman nating harvesting ngayon ah. Sayang po ba? Ang inyo po napapanood ay ano, kumbaga hindi yung malawakang taniman po ang atin. Yung pang araw-araw po ba ang habol ko? Oho. Kumbaga makakorta tayo ng 100 piso sa sili. Abay, yun po yung ano ah, panggastos din. Hindi po tulad ng pang big time na ano, na mga 10 bandel, ano, 100 kilo. Yan oh. Si Mingming oh. Ming! Kasama ka. Mamaya, mamaya. Kakain ka mamaya bago tayo umuwi. Nagsaing tayo dun ah. Kinakain po ng ano, yung kalaga. Eri. Ito pala dadami ang lahi. Kalilipad ng ibon ay hulog pa. Gawa ho na may mga pinagkainan ay. Mamaya muneng. Yang habol biro sa atin ating alaga. Oh. Mamaya. Naay po yun oh. Kain po yan ng ibon, kinakain. Ang tawag ng iba ay pulangga. Ang tawag sa amin ay kalaga ay. Ibong kalaga. Lahat po naman ito yung mabibili sa palengke ay. Mamaya, mamaya ka.
Hindi, mamaya. Yang habol ng pusa. Ay, aray, eh. Maalala ko po nung minsan na ako'y awang-awa dito sa pusa kasi parang mag-aalas 6 na nun. Muning baba. Ba't yung po naman ginagawa sa akin? No? Baba, eh. Alas 6 na, medyo madilim na po ba? Ay, di ang ginawa ko ay no choice ay ubos yung pakain. Naubos na rin yung cat food. Ay, di ang ginawa ko, ako pumunta doon sa tindahan. Bumili po ba akong si Charon na big boy? Si Charon, yung alam niyo po ba yun, yung basta yung si Charon na big boy ay medyo madilim na, ay mataas po ba di ba yung pakainan natin dyan sa kubo. Ay ngayon yung si Charon ay hawak-hawak kong gayaan. Ano, para po bang garni? Malaki po yung si Charon ay gadaliri din. Yan, hawak-hawak kong gayaan. Ay di ginawa ko, ipinanhi ko doon sa taas. Iya, ay pagpanhi ko po naman ay lahoy ang dugo at ako'y nakagat. Yan oh. Nahangga yun oh. Yan po, yan yung part na yan oh. Ito. Parang ingrown ng yan oh. Ay di ngayon po, pinadugo ko, dugong-dugo. At ako'y takot po ay. Ginawa ko po ay halos mapuno na ito ng dugo, ring palad ko. Sabi ko, ligtas na ako nito. At ako po'y takot magpaturok ay. Ay sabi ko, ligtas na ako. Ako ay ayoko magpaturok, sabi ko. Oo, kung bagay magkukumin po <laughs> kayo na magpaturok dapat talaga ay. Ay di sabi ko, ay ako na parang natatakot. Ay di ang ginawa ko, pumunta ako sa albularyo. Yung po na may kilala na. Oh, shout out kay kuya no. Ay kinabukasan ay talagang pumunta akong albularyo, nagpasama ko kay misis. Ay ngayon, ito pala ay yung ano ay kinukudlit ng blade. Aba, ay walang hiya. Ay ano biro yung aking pagkalalaki tumago ay. Aba, ibig ko sabihin ay ako'y nahimatay. Sabi sa akin, aba, ano ba naman <laughs> batang aray? At nagkakaga na rin. Ay ako po ay matatakotin sa dugo. Oho, ay ano biro. Ay kwento ko lang po at sabi ko ako ay awang-awa ba naman sa pusa. At hindi ko yung pinapalipasan nga ng gutom. Ay nagkataong gabi na. Ay sabi ko ibibili kita ng sitcharon at kumbaga pampalipas gutom din ba. Eh walang hiya ay pagkagat naman nung sitcharon iniaabot ko pa pag ari ang kinagat. Ako biro ay talagang mauutas ay. Ay sa awa po naman ng Diyos ay ayos na. At doon po naman sa albularyo Ay marami pong nagpapakonsulta talaga ng mga ganoon. Ay ako naman nahimatay eh, sabi ko, aba, ay Diyos ko po patatawarin. Pagkaganar kaya ako ingat na ingat po ay. Ay aksidente nga, sabi pauwi na ako. Sabi ko'y pambihira. Ay kwento ko lang po, aring pusang aray pasunod-sunod ay tamo. Akala ko'y uuwi ay yan ang papakainin ko. Yan, birong kwento ng pusa natin eh. Mamaya ka na muna nga, baka makagat mo na naman ay. Aba, ay ngalay-ngalay kong paluin. Ay ang dilim na naman. Sabi, bayain na, wala din naman mangyayari ay. Ay talagang ngalay-ngalay ko birong paluin yung pusa. Ay hindi ko po magawang ano, talaga ko ay. Ay, sana aking ihahambiyaw ay nakakaawa naman. Kaya sabi ko, pero pagkasakit-sakit po ng kagat eh. Taliris naman yung dugo ay. Hindi mo, paano ano ba oh. Pasali-sali oh. Tabi ah, pag ako nakagat mo na naman ay. Ay, nako naman. Baka ako makagat mo, uwi na, hayo uwi. Hayo. Mamaya. Yan ang kwento ni KA BESTFRIEND iyan. Matagal na naman po iyon. Baka baka hindi na isang linggo. Nilaslas ng blade. Maliit lang po naman. Iya, pagkalaslas ay ako'y ute-ute natutumba. Sabi ko, iya. Tapos. Sabi ko yun, aba. Akala ko biro katapusan na ay pala adjust pala ang. Ako putlang-putla ay, ano biro yan. Ako po'y takot sa turok, kaya ako hindi nag ano. Ay sa sobrang takot ko hindi ko na pati binilag. At ay alam ko po naman kay concern sa <laughs> akin ano, ako yung medyo matigas ang ulo pagka ano. Ay ako takot na takot magpapaturok aba. Ako po ba'y nervyusin?
Ito po kakukwento natin. Eh. Yari na oh. Aba. Ang dami nilaglag ng ibon. Eh. Pagkadaming bulaklak pati na rin upo. Ang dami ho nun. Nilaglag po rin ng kalaga. Oh. Winawasak. Oh. Tutubo yan dyan. Ah, madami na rin po aray. Oh. Makadali tayo ng 100 piso din ah. Oh. Madami po ay. Oh. Yun, upo. Oh. May iba pa namang kasamahan. Oh, laki oh. Nasipag din na rin upong aray. Kaya po medyo mura pag kayong upo na pagapang. Gawa ho niya, no? Nagkaka-damage po ba? Ay pag po naman binalaga natin aray din eh, ay mabagyo. Oh, ay patay lalo pagbagsak. Yun pa oh. Isa pa. Ay, sayang. Dalawang upo. Bahala na po kung ano pang mga kalakal nating maiisama. Ang daming ibubunga oh. Medyo ano po ay yung nung nakaraang ano ka siguro iilan yun na ibunga nito. Maulan. Dami pa nung sili. Yan oh. Sa totoong buhay po ay paikot-ikot lang po ang buhay din sa bukid. Oh. Ganari po ay ako naman hindi na naiinip. Sabi ko ari na talaga tayo ay. Oh. Yun nga po camera, lagi natin kausap. Oh. Ari po palang ating pipinuhan. Wala pa akong plano. Pahinga muna ako, pahinga. Hindi ko pa po siya ginagalaw. Pero in-spray ko na para yung lupa makapahinga. Ano? Kasi ang tututukan ko ngayon ay yung pipino sa kabila. May naitanim na po ako dun sa dating sitawan na may kamatis. Oh. Yun po muna ang aking tututukan. At saka itong kamatis. Marami po, ay magsasabay-sabay po yung ating crops. Kaya sabi ko Medyo alalay din sa trabaho muna. Tatapusin ko muna pagka stable na po yung ano sa tayo magdadagdag uli ng tanim. Titingin pa po tayo ng ano din naman. Talong. Malay natin. Ang bilis lumago pati ng damo ay. Oo. Laging overtime ang damo. Arin na may baka panarili na namin. Pang-ulamin ah. Pagka ilang piraso. Ang dami buko ng upo oh. Bilang tayo ng 5 days, may nakatago na tayo dito ng ano, 15 to 20 pesos oh. <laughs> Nakakatuwa. 5 days, yari na. Meron na naman tayong ano. Tama na pong ganari, pamerito. Yan po naman, target naman natin talaga dito sa ating mga pananim. Halos yung pang-konsumo po ba, ay kaso nga lang, yung iba na susubra, talagang binibenta na natin. Oh. Basta sisipagan lang natin magbintak. Kahit nga ho mga isang kilong talong, minsan no, dinidiretso ko na papalengke. Tapos basta may makakasama pa pong ibang kalakal. Oho.
Di yun po ibig sabihin pagka tayo buminta, yun po ay mga hindi na sobra na po ba sa pangulamin. Uho. Bahala yan po. Salamat po sa inyong pagsama. Ano po. Ingat po ang lahat. Ayan. Harvest po tayo ng panggulay at saka po itong ating siling Taiwan. Ingat po ang lahat. Happy lang. Bye.